So, hello mga palangga. So, today is Tuesday at mag-aalas 2 na ng hapon dito sa Virginia Beach. So, mga palangga, ay day off ko pala ngayong araw. So, dahil nung isang araw pa talaga ako, mga palangga, nagki-crave ng munggo. Ayan. Magluluto ako ng munggo ngayon, mga palangga. So, ayan. Samahan nyo ako, mga palangga, na magluto tayo ng munggo. So, nalaga ko na itong aking munggo, nalaga ko na, mga palangga. Tapos yung karne nalaga ko na rin. So, ngayon magigisa tayo ng mga ingredients. So, ang ginagamit ko pala, mga palangga, pagka nagluto ako ng munggo ay neck bone. Kasi parang masarap yung lasa niya, mga palangga. Malasa kasi yung buto-buto. So, ayan, maggigisa na tayo, mga palangga. Hindi tayo maglalagay ng maraming mantika kasi hindi maganda sa atin yung maraming mantika. Hey, bebe! So, hindi ko alam, mga palangga, kung kakain ba ang asawa ko nitong iluluto nating Filipino dish. Basta ako, bahala siya, mga palangga, oy, kung di siya kakain. Basta kay ako, kakain ako. Never mind, babe. Okay. May pahalik si Dodong, mga inday. So, ayan. Hindi pa kami kumain ng lunch, mga palangga. So, igisa natin. Ayan mga palangga pala, no. Para dinner sana namin to, kaso lang, nagyaya yung kapatid ng asawa ko na mag-dinner kami mamaya sa Mexican restaurant. So, ayan. Kaya iluluto ko na lang ito para kumain kami ngayon. Hindi ko alam, mga palangga, kung kakain ba ang asawa ko nito. Kasi hindi pa siya nakatry. Nagluluto naman ako nito dati pa, mga palangga. Kaso lang, hindi pa nakatry yung asawa ko kumain nito. So, susubukan natin kung kakain ba ang ating asawa nito. Mga palangga. Nagki-crave talaga ako ng munggo, mga langga, nung isang araw pa. So, ang gagamitin ko pala, mga palangga, ay kale. Wala kasing ano dito, ampalaya or dahon ng ampalaya or Malunggay dito sa amin mga palangga. So, kaya ang aking gagamitin ay kale. Masustansya itong kale mga palangga. Pakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Ganito yung itsura niya mga palangga. Oh. Kulot-kulot siya. Yan. Pero masarap ito mga palangga. Tsaka healthy. Healthy itong gulay na to. Kaya yan na lang ang ilagay natin sa ating munggo. Tapos igisa na natin yung kamatis. Naaamoy ko na mga palangga na mabango. Ayan. Madali na lang ito mga palangga kasi luto na yung ano eh. Luto na yung karne tsaka yung munggo. Inano ko na lang. Madali na lang to. Malambot na talaga siya. Ayan mga palangga. Malaki yung ating kaldero. So ayan. Ganito ang aming routine ng asawa ko mga palangga pagka nandito kami sa bahay. Kanina mga palangga, tinatamad ako. Parang ayokong bumangon, no? Kaso lang, itong asawa ko eh, niyaya niya akong lumabas. Pumunta kami ng Asian store mga palangga kasi bumili kami ng pangpansit kasi naubusan ako ng noodles ba. Kasi nagluto ako kahapon ng pansit mga palangga, dinala ko sa trabaho ko. Kasi pinatikim ko yung alaga ko at ayun, nagustuhan naman niya mga palangga. Kakaiba daw, nasarapan siya. Hintayin lang natin mga palangga na maano itong kamatis. So, masarap itong mga palangga kapag ano, ay mainit mga palangga. Natatakot ako baka mapaso ako. Saglit lang. Kuha tayo ng pot holder. So, ilalagay ko na yung ito, yung nilaga kong baboy mga palangga. Natatakot ako baka mapaso ako ba.
Yung sabaw pala ng pinaglagaan ko mga palangga ay sinala ko lang, tsaka yun pa rin ang pinangsabaw ko. Tapos medyo marami-rami ito mga palangga, no? Kasi bibigyan ko yung aking kumare dito. So, ayan na nga mga palangga. Hintayin natin yan na maluto. Tapos ilalagay ko mamaya-maya yung ano, yung tawag dito, munggo. Kasi malambot na yung munggo mga palangga eh. Kaya ayoko munang ilagay kasi baka ayoko kasi yung durog na durog. Tsaka yung gusto ko sa munggo mga palangga ay meron siyang kunting sabaw. Tsaka hindi pala ako kakain ng kanin mga palangga. Papakin ko lang yan siya. Kasi ilang araw na ako kumakain ng kanin. So, hindi tayo magkakanin mga palangga para maiwasan nating lumaki ulit. Kasi mataba ako dati mga palangga. Buti nga, pumayat-payat na ako kasi nag-diet ako. Hindi ako masyadong kumain na ng kanin ngayon kasi pinag-diet ako ng aking doktor dahil high blood tayo mga palangga. So, gusto ko sa munggo talaga mga palangga, yung marami siyang kamatis ba. Kasi yung kamatis, nag-aano din yun ng lasa. Lagyan na natin ng asin pangpalasa. Tapos, Magic sarap din siyempre ang nilalagay ko mga palangga na panglasa. So, dagdagan pa natin ng konti. Iubos na natin. Hindi ito puno ah. Konti lang ito mga palangga. Uy. Ubos-ubos na natin. Yan. Tama na yan. O, ayan na nga mga palangga. Ang kulo-kulo na siya, no? Ang kulo na mga palangga. Saan na yung takip? Ayun. Ilalagay ko na yung munggo maya-maya mga palangga. Kasi yung munggo, hindi ko talaga siya hindi ko talaga siya dinurog ba mga palangga. Ano lang siya, parang hinap-half ko lang para ilagay ko dito mamaya. At least di siya durog, di ba?
Nagki-crave ako ng munggo mga palangga nung isang araw pa. Kaso lang, ayan na mga palangga, nagkulo-kulo na. So, ilalagay ko na ito mga palangga ang ating munggo. Ayan. Ayan na nga mga palangga at ang daming sabaw. Hayaan na muna natin kumulo yan mga palangging. Tapos pag naluto ito ay kakain na. Lanta ka na, day. So ayan na nga mga palangga. Oh, yan yun. Tingnan nyo yung kilay ko. Nasugat ako dito mga palangga. Oh, nakalmot ko ito kahapon ba. So thank you mga palangga sa mga nanonood ng aking video. Sana suportahan natin ang bawat isa and please don't forget to like and subscribe mga palangga. Oh my God, bakit parang nabasag itong aming ano, ang takip ng kaldero ko? Hindi, akala ko nabasag. Oops. Maya-maya mga palangga, ilalagay na natin itong ano. Ilalagay ko na itong ating munggo. Ah, munggo. Kasi madali lang maluto mga palangga yung kale. Kailangan paglagay mo, takpan mo lang yan dyan siya. At huwag mo siyang i-kuwan. Huwag mo siyang i-overcook. No, syempre mga palangga, no? Basta nagluto tayo. Aw, marami tayong hugasin na nakatambak dyan. Basta magluto tayo. Tambak ang hugasin. Hinaan natin itong apoy kasi sobrang lakas ang kanyang kulo. Ayan, di ba? Masabaw siya mga palangga. Parang daming sabaw. So, ganun talaga ako mga palangga magluto ng munggo. Maraming sabaw ba? Kasi gusto ko ng sabaw mga palangga. Tikman na natin ito mga palangga. Kung okay na ba ang lasa nito.
Kulang pa ng asin. Huwag nating alatan mga palangga kasi para hindi ano mga palangga. Bawal tayo masyado sa ano, maaalat na pagkain.
Seems like he wants to see a turn card for cheap, but we can't let that happen, so we bump it up to 125. And our opponent does ponder for some bit, but makes the call. So to the turn we go.
Oh, as you can see mga palangga, yan oh. Ito yung tinatawag nilang kale dito sa US. Ito yung nilalagay ko sa munggo pag nagluluto ako kasi wala nang ano dito sa amin mga palangga. Walang dahon ng ampalaya at walang malunggay. Kaya ito ang nilagay ko or spinach. Pero ito ay mas ano ito mga palangga kasi masustansya itong gulay na to. Kaya okay naman ang lasa niya mga palangga. Masarap din naman ang munggo na ganyan lang. Kasi no choice, para-paraan lang talaga mga palangga eh. Kailangan talaga natin kumain ng Filipino food. Para-paraan talaga yan mga palangga. Eh. Kunti pa mga palangga. Aking mga kamatis parang di pa nadurog mga langga. So ayan na nga mga palangga, malapit nang maluto. Kung nagtataka kayo kung bakit mabilis ang pagluto ko ng munggo mga palangga ay nilaga ko na yung karne kanina mga palangga at saka yung munggo, kaya malambot na yan. Ang importante dyan, ginisa ko na. 2:00 na mga palangga, wala pa, hindi pa kami nakakain ng asawa ko. Kaya ano na, late na. So ayan na siya mga palangga. May sabaw yan mga palangga ha. Ayan o. Ayan, pak. O, diba? Kasi gusto ko talaga mga palangga may sabaw yan. Kasi mas masarap talaga mga palangga kapag maraming sabaw ba. O, diba? So, ayan lang mga palangga. Thank you for watching. Hindi ko pa nilalagay yan kasi ang kamatis, hinihintay ko pang ano. Thank you for watching mga palangga. Bye-bye.